Ito po tayo, mga kabangos. Kailangan po natin lumipat ng ibang cage at kulang pa po ang aming karga, mga kabangos. Lilipat po kami sa ibang fish cages para pangdagdag po dito sa aming harvest. At marami pa po itong kulang. Kulang pa po ng 100 mahigit na salok, mga kabangos. Kailangan po namin lumipat, pangdagdag po dyan. Yan po, napakarami pong fish cages po yan, mga kabangos. Yan. Yan po. Hanapin po namin ang aming lilipatan kung saan po yung pwede na pong harvestin. Baka nasa dulo po yung schedule. Naka-schedule na cage. Hanapin po namin. Pupuntahan po namin. Lilipat po kami. Kulang pa po ito. Marami pa pong kulang, mga kabangos. Lilipat po kami dyan. Yan po yung mga fish cages. Yan po pinapalaki ang mga bangos. Yan po. Yan po yung pinapalaki. Yan. Yung mga bilog po na yan na nakalutang. Yan po pinapalaki ang mga bangos. Abot ng 7 months to 8 months. Ready to harvest na po, mga kabangos. Yan. Napakarami po yan dito, mga kabangos. Ayan. Marami po yan. Napakarami pong fish cages po dito, mga kabangos. Kaya kailangan po ng paspasan ng harvest at nagsabay-sabay na po ang laki ng mga isda, mga kabangos. Ito po, hanapin po namin ang ano, ikot-ikot po kami. Ito po ang mga fish cages, mga kabangos. Yan po pinapalaki ang mga bangos. Hanapin po namin yung medyo ano. So, dito na po yata yun, mga kabangos. Parang dito lang po yata yung aming lilipatan. Malalaki na po yan, mga 600 yung iba, 700 grammers po. Ang laki ng mga bangos na yan. May lilipat. Yan po, napakaraming fish cages po dito, mga kabangos. Isa lang po ang may-ari niyan, mga kabangos. Yan po. Hanap po kami, mga kabangos. Napakaganda po ang hapon po ngayon. Alas 5 po ng hapon. Maganda po ang panahon ngayon at walang alon. At hindi rin umulan. Ngayon lang pong araw na to, hindi umulan dito sa amin. Ito po yung floating guard house po yan, mga kabangos. Ay, salamat po sa ating panonood, mga kabangos. God bless po sa ating lahat, mga kabangos. Maraming salamat po.